Inay, hindi. Bubuhayin ko tong batang ito.
Kung ganon, ngayon pa lang, lumayas na dito sa pamahay ko.
Naku, naku, hindi ako makapaniwala. Sigurado mapapagalitan ako ni inay nito.
Rian, anak! Rian, anak! Kanina pa naghintay yung pagkain, lalamig na yon. Umiyak ka ba?
Napuwing lang po ako, inay.
Hindi eh. Parang may kakaiba kang kinikilos ngayon. Parang may tinatago ka. Tumayo ka nga dyan. Ano ito? Pregnancy test? At positive pa.
Inay, magpapaliwanag po ako.
Buntis ka, anak?
Nay, patawad. Magtatapat po sana dapat po ako sa inyo. Kaso, naunahan niyo na po ako.
Anak, hindi ako makapaniwala. Ang bata-bata mo pa. Paano mo ito nagawa sa akin?
Patawad po ulit, inay.
Bukas na bukas, sumama ka sa akin doon sa manghihilot. Ipahilot natin yan hanggang sa matanggal ang batang dyan sa tiyan mo. At lumayas ka na rin dito sa pamamahay ko dahil wala kang utang na loob, bata ka.
Inay, ipapalaglag niyo po ang anak ko?
Oo, dahil yan ang nararapat.
Inay, hindi. Bubuhayin ko tong batang ito.
Kung ganon, ngayon pa lang, lumayas na dito sa pamahay ko. Dahil hindi ko kinukusinti ang mga gawain mo yan. At huwag na huwag ka nang bumalik dito kahit kailan. Layas!
Inay, hindi ko inaasahan na mangyari lahat na ito. Walang kasalanan ang batang nasa tiyan ko. Bubuhayin ko tong batang ito. Kahit sa kalye pa kami manirahan.
Rian, apo, sa alis. Maghapunan na tayo. Anak, anong nangyari? Bakit umiyak na paalis si Rian?
Ma, baka hindi ka makapaniwala. Buntis si Rian.
Pero napakabata pa niya para maging ina.
Kaya nga, Ma, sobrang bata pa niya. Kaya yun, pinalayas ko.
Eh, saan naman siya maninirahan?
Ma, wala na akong pakialam sa kanya. Bahala siya sa buhay niya.
Anak, mag-usap nga tayo saglit. Alam ko ang nararamdaman mo. Pero ganun pa man, anak mo pa rin siya.
Ma, para sa'yo, madali lang sabihin yan. Kasi hindi yan sa'yo nangyari.
Anak, meron akong sekreto na ngayon ko lang sasabihin sa'yo. 38 years na nakalipas, nabuntis din ako ng maaga. Halos na kaedad ko din si Rian at pinalayas din ako ng lola mo. Naging palaboy din ako hanggang sa isinilang na kita. Ang araw na pinakamasaya sa buong buhay ko. Proud ako na pinaglaban kita, anak. Kasi hindi rin ako mabubuhay kung wala ka. Nararamdaman ko ang pinagdadaanan ni Rian ngayon.
Diyos ko po, Ma. Bakit ngayon mo lang ito sinabi sa akin? Ma, maraming salamat sa hindi niyo pagsuko sa akin.
Huwag mong hayaan maging palaboy si Rian.
Rian, anak!
Inay, patawad. Hindi ko naman ginusto na mangyari lahat ito.
Tama ka, anak. Nalulungkot rin ako sa pangyayaring ito. Ganun pa man, anak pa rin kita. At hindi basta-basta na isuko ko na lang ang mahal ko sa buhay. Kaya dadalhin kita pabalik sa bahay natin.
Maraming salamat po, Inay.
Huwag mong isipin na mabigat ang problemang yan. Ang haba ng panahon para pag-usapan natin yan. Tayo na, anak, hinihintay ka na ng lola mo.